Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Sumuli po, nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada ko. So, siyempre, bago lahat, binabati muna po natin ang lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maging mga kababayan po natin sa abroad, na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada ko. At siyempre, binabati po natin ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ang ating minamahal na House, uh, na First Lady Liza Araneta Marcos, mga ating minamahal na Uh, Sandro, uh, Congressman Sandro Marcos. Okay, di na po natin patatagalin pa mga minamahal ko mga kababayan. So, marami po kasi nagtag sa akin tungkol po dito sa naging pahayag po ni Robin Tanga. No? So, may video po at ito po ang bibigyan po natin ngayon mga minamahal ko mga kababayan ng reaksyon. Ha? Bibigyan natin ng birada. Okay, para maintindihan po natin at mabigyan po natin ng tamang birada, ito panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Malungkot, siyempre, depressed.
Mm.
Kasi inasahan natin yun. Inasahan natin yun. Dahil tanda na si Digong.
Hmm.
Hindi naman tayo humihingi ng kahit ano na hindi naman sa threat, kasi sinasabi threat, may ganun. Paano naging threat yung matanda? Kaya lang, siyempre, desisyon nila yun.
So yun mga minamahal ko mga kababayan. Alam nyo, hindi ko lang po alam ano kung, ewan ko lang ako nagtatanga-tangahan o nagbobobobohan o talagang sadyang bobo o tanga o talagang manloloko o siraulo o mambubudol talaga itong tarantadong ito. No? So, alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, sabi niya, matanda na daw si Digong. Paano daw naging banta itong si Digong? Tinatanong niya, paano naging banta? Bakit Robin? Eh, hindi mo ba kilala si Digong yun? Hindi mo ba alam na may pinatay siya o may pinapatay siya thirty thousand katao? Na halos ang karamihan doon, halos yung ninety-nine percent doon ay puro mga biktima lamang ng maling akala. Hindi mo ba alam yung Robin Padilla na may mga bata, may mga may mga puslit, may mga may mga matatanda na mas matanda pa sa kanya na pinapatay niya? Hindi mo alam yun, Robin Padilla? Hindi mo ba alam na na si Digong eh M P A D na katulad mo? Na kung saan eh mayor pa lang eh marami nang pinapatay? Hindi mo ba narinig? Hindi mo ba alam ang naging testimonya ni Lascañas ni Matobato?
Na? Hindi mo ba kilala si Digong? Anong kaya niyang gawin? Baka nakalimutan mo. Sabi ni Digong, magaling siyang gumawa ng istorya, marunong siyang gumawa ng istorya para sirain yung isang tao. Lalong-lalo na yung mga kalaban niya sa politika. Yung pa kayang mga biktima niya na nagsampa sa kanya ng kaso doon sa I C C ang hindi niya kayang gawan ng kung ano-ano. Kung ang rason mo, matanda lang si Digong, mukhang hindi ka tanggap-tanggap. Alam mo ba yung sa, itong si Digong, ha? Alam mo ba itong si Digong na amo mo, puon mo, ay napakagaling na artista kaysa sa'yo? Ha? Alam mo ba, Robin Padilla, na si Rodrigo Roa Duterte ang pinakamagaling na artistang politiko sa buong Pilipinas? Ha? Alam mo ba kung bakit hindi pinalaya yung bossing mo, yung amo mo, yung puon mo? Una-una, puro kasinungalingan lang yung sinasabi niya. Puro kadramahan lang yung iba yung sinasabi niya tungkol sa karamdaman niya sa totoong nakikita ng mga doktor sa kanya. Sabi nang hihina na, bulot, butot balat na. Paano magiging butot balat na? E kargado ng pagkain. Sagana sa pagkain. Hindi naman siya katulad ng mga ordinaryong mga preso na yung mga walang pera, eh, pagka ikaw'y nakulong, ikaw taga-masahe, ikaw taga-luto, ikaw taga-hugas, ikaw taga... Ang dami mong gagawin. Eh yun, pabasa-basa lang, patawag-tawag, nakakatawag naman. Di ba? Paano mo nasabing ano? Di ba? So, ito yung sasabihin ko sa'yo, uh, Robin Padilla, no? Hindi ko lang alam kung talagang pinanganak ka talagang bobo o talagang tanga ka lang, talagang demonyo ka. Ha? Alam mo, ayaw, ayaw ko na sanang pansinin ka eh. Dahil sa lahat ng mga nakilala kong senador, ikaw yung walang kakwenta-kwentang hayop ka. Ang sarap mo hambalusin ng bangko sa ulo. No? Sinasabi mo parang gusto mong linlangin ang taong bayan. Hindi mo ba talaga kilala yung amo mo? Para sabihin mong ano naman magagawa nino? Anak naman ng teteng ka, oh. Di ba? Alam mo, Robin Padilla, halatang halata yung iyong pagiging mongoloid. No? Halatang halata yung pagiging mongoloid mong gago ka. Aarte ka na ganito, ganyan, nalulungkot ka. O, alam ko naman kaya ka nalulungkot eh. Dahil alam mo sa sarili mo, dahil wala na yung amo mo, wala na yung wala na yung taong nagagamit mo para ikaw'y manatili sa posisyon o magkaposisyon, kaya nalulungkot ka. Ngayon, depressed ka pa lang. Pagdating ng two thousand twenty-eight, stress ka na. Titiyakin ko sa iyo yan dahil wala nang Robin Padillang iboboto pa ng mga Pilipino dahil nakita na namin unang-una sa lahat yung katangahan mo, yung kababuyan mo, yung kasinungalingan mo, yung katarantaduhan mo, yung kayabangan mo. Lahat nakita na ng mga, ng mga Pilipino.
Ngayon, depressed ka pa lang. Ngayon, pagdating ng two thousand twenty-eight, sigurado kami, stress na stress ka ng gago ka. Ha? Gusto mo linlangin? Ah, ngayon, kung di mo kayang, kung hindi ka sinagot nung nagtanong sa'yo, ngayon ako ang sasagot sa'yo. Si Digong nyo, kaya hindi pinakawalan ng I C C. Ito, makinig ka, Robin Tanga, kung di mo alam yan. Kaya hindi siya pinakawalan dahil unang-una, daan-daan yung sungay niya sa ulo. So dahil daan-daan o libo-libo yung sungay niya sa ulo niya, ibig sabihin, yung ugali ni Digong nyo, nakita na ng I C C na bawat oras, bawat minuto, hindi gagawa ng mabuti yan. Lahat puro kasamaan dahil demonyo nga eh. Diba? So yun ang dahilan kung bakit hindi siya pinakawalan. Ngayon, ang dahilan din kung bakit sinasabing ang banta siya sa ano, dahil nakita na eh, may pruweba na eh. May mga sinabi na nga siyang ano eh, ebidensya mismo. Siya mismo nagbigay ng ebidensya na may tinapon siya sa, sa chopper, na tao, marami siyang pinapatay. Oh, di ba? Meron siyang, meron siyang Davao Death Squad. So, bakit ka pa nagtatanong? Eh, alam mo naman siguro yan. Hindi ka naman siguro ngayon lang pinanganak bobo ka. O talagang gusto mo lang, o sinasadya mo lang na magtanong ng ganun o magsabi ng ganun para lamang linlangin ang taong bayan. Alam mo, Robin Padilla, naaawa ako sa putang ina mo ka. No? Para lamang masiguro mo na may posisyon ka, may kapangyarihan kang gago ka. Lahat ng kasinungalingan gagawin mong punyeta ka. No? Malaki-laki na naipon ni Robin Padilla, mga kababayan. Ang, ang, ting, ang ano ay ang, ang pagkakaalam ko nasa three billion na. Hindi lang niya nilabas. Hindi, yun lang yung inano niya sa salin niya, yung konti. Pero ang totoo, malaki na po ipon itong walang niyang ito. Biro mo ah. Dahil lang sa paghimod niya sa puwet ni Rodrigo Roa Duterte, ayan na. Yung walang kakwenta-kwenta, tanga, bobo, walang manlamang batas na nagawa, naging senador. Diba? Sa lahat ng sa, sa istorya ng sa history ng uh, Senado, katangi-tanging bobo, ha? Isang dakilang bobo, isang dakilang tanga, isang dakilang loko-loko, isang dakilang uh, siraulo, etong si ano, Robin Padilla. Diba? Lakas ng loob magsalita, kala mo talaga may alam yung katarantado. Ang alam lang naman niya, yung maghamon, yung tatapang-tapangan, akala mo naman, di ba? Eh, sa totoo lang, hinamon dati ito nung isa sa mga bouncer doon sa Quezon City. Hindi naman ito nakapalag eh. Alam niyo ba yung ano na yon? Nung, uh, kasi bad boy ito noon eh. Nung, nung uh, pumunta siya doon sa basketball ano, ni Richard Gomez dati. Di ba, hindi lumaban. Kasi inawat sila noon, nabubuhay pa si ano, yung isang artista din na pinsan ni Robin Padilla. Di ba? Oh. Eh, nung nalaman, pumunta to ng club. Inakita siya doon ng ilang bouncer.
Sabi sa kanya, ano, tayo, hindi lumaban si Loko. Sabay sakay dun sa sasakyan niya. Walang imi. Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo mga minamahal ko mga kababayan. Ito, tarantado lang talaga to. Ano lang talaga, alam niyo, artista, magaling magdrama. Sanay siya dyan eh. Diyan siya unang kumita eh. Ngayon, nung nalaos na siya, nung wala na siyang pelikula, hindi na siya kinukuha kasi bobo. Ibalita ko nga, kaya ang rules niya lagi sa pelikula niya, laging bad boy, laging ganun na lang, hinahayaan na lang kung ano lumalabas sa bunganga niya. Kasi kapag yung script, yung ano English, wala na, tulala na. Eh biro niyo, lahat ng script niya doon, lahat ng mga salita niyang English doon, puro binabali niya dahil talagang hindi niya kaya. Di ba? O kaya nung naglitawan yung mga mas gwapo sa kanya, mas matalino, mas ano, ayun, naitsapuera na siya. Kaya yun, nag-host na lang sa Philippine Got Talent. Eh, kahit doon, kahit papaano, kumikita siya, kada, kada tungtong niya doon sa lamesa, o binabayaran siya ng two thousand. O at least may two mil siya. Eh ngayon, nung kasagsagan na si Digong ang presidente, ginamit niya yung issue tungkol sa hidwaan ng mga Duterte ni Senador Antonio Trillanes. Di ba, naalala niyo, naghamon siya ng suntukan kay Senador Antonio Trillanes. Hindi naman siya papatulan ni Senador Antonio Trillanes dahil alam na ni Senador Antonio Trillanes kung ano yung kalidad nito ni Robin Padilla. Dahil unang-una, mayabang lang to. Eh yung bouncer nga, hindi niya nilabanan, tumakbo siya eh. Eh si Senador Antonio Trillanes pa, na veterano yan. Talagang dumaan sa matinding gera yan. Dumaan sa mga tinding training. Hindi katulad dito ni Robin Padilla, puro script. Di ba? Kaya nga sabi ko wala to. Kaya tayo mga Pilipino, alam na natin kung sino po ang dapat nating iboto. Iboto natin yung hindi uh, artistahin yung pagkatao. No? Kasi pag artistahin kasi, lahat ng sasabihin yan, puro ano eh, walang kwenta. E biro mo, tatanungin ka. Tanong niya dun sa ano, ano magagawa ng matanda? Matanda? Sigurado ka, matanda na si Digong? Nagtatanda-tandaan lang niya ngayon, nag, nag, naghina-hinaan lang ngayon niya kasi nasa kulungan. Pero sigurado ko, isang daang porsyento, isang daang porsyento sasabihin ko. Ha? Pag nasalaya na uli yung dyablo na yan, pag nasalaya na uli yung demonyo na yan, wala na, mas malakas pa yan sa seven years old. Dahil uh, nasalaya na naman siya. Yan ang katotohanan. Kaya wag mo kaming lokohin, Robin Padilla. Kung naloloko mo yung mga D D S, kami hindi. Dahil hindi kami kasing tanga ng mga D D S na puro mga bobo, puro mga tanga, puro mga walang laman ng utak. Lokohin mo lolo mo, lokohin mo lelang mo, lokohin mo nanay mo, lokohin mo sarili mo. Huwag kaming mga Pilipino. Ha? Tatanong-tanong ka pang tarantado ka, sampalin kita dyan, makita mo. Ha? Alam mo ba, Robin Padilla, ang daming mga Muslim ang galit sa'yo.
Hindi niya ayaw, kani, ayaw nila sa'yo. Ang may gusto lang sa'yo, yung mga nababayaran mo, yung naaabutan mo. Pero yung mga Muslim, na totoong Muslim ha, oh, galit sa'yo at nakikita kung gaano ka kadumi, kung gaano ka kaputik, kung gaano ka ginagamit mo lang yung pagiging Islamist, sakalin kita dyan ng panyo mong nilalagay mo sa lig eh. Di ba? Tarantado ka. Sanay na sanay ka talagang mangloko ng mga, ay nako Robin. Di ba? Oh. Ngayon alam mo na kung bakit hindi pinakawala ng I C C si ano, Digong nyo. Kasi kasing tanga mo, kasi kasing bobo mo, kasing walang hiya mo, kasing gago mo, kasing demonyo mo, kasing diablo mo, putang ina mo. Ganun lang yun. Kaya huwag kang magtatanong-tanong yan. Kung ako yung nag-interview sa'yo, hampas ko yung ano sa'yo, eh, yung mic sa'yo eh. Tignan ko lang kung di maging tatlo yung ulo mo. Ha? Oh. So mga kababayan, nagtatanga-tangahan. Oh, eh, sabi ko sa inyo, wala tayong aasahan sa isang tanga, sa isang bobo. Dahil lahat ng sasabihin niyan, puro katangahan. Oh, kung magsalita man yan, may panluloko naman. Di ba? Oh, so yun lang po mga minamahal ko mga kababayan. So muli po tuloy po rin sinasabi ng lingkod, mabuhay po ating inang bayan, mabuhay pero mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.